Magandang araw, mga bay. Pag-usapan natin ngayon yung hate speech ni Mayor ng Davao na si Sebastian Duterte o mas kilala sa pangalan niya na Baste Duterte. Grabe yung mga pinakawalan niyang salita. At nagbiro pa nga siya na kung sakali raw pag-initan siya ng Pangulo, tatakas na lang daw siya sa Malaysia. Grabe, mabibigat yung mga binitiwan niyang salita tungkol sa mga drugs, kung paano nagbalikan. Tapos tinawag niya pang itong tulok. Tulok na Pangulo.
Ayun yung paa ni Ana Sando ah. Dito tayo.
Grabe talaga. Kung magsalita siya, Duterte na Duterte talaga. Anak kasi siya ni Duterte. Kaya, ito, pakinggan natin kung paano siya, saka tayo magbibigay ng reaction pag napanood natin ng pinanood natin to. Ito, mga bay, pakinggan natin.
Let's talk about crime. Okay? Yung time ng tatay ko, yung former president, si Rodrigo Duterte,
Naririnig niyo ba?
Na meron man talagang clear na campaign against drugs and criminality. So, ang actually, na-anticipate ko talaga na pagbaba niya, there will be a resurgence ng mga ganitong activities kasi nga for 6 years, 6 na taon na sila. Wala eh, di sila makalihok. And there are syndicates and these people, wala man lang ibang alam kundi krimen. So, may rubber band effect talaga yan. So, paghila dito, kasi si PRRD nga, very strict on these matters. Pag naog niya, pagbaba niya, pagbuhi ato, labyog, it's like a rubber band. Hapak na sa pikas. So, wala na si PRRD karon, balik ang droga. Makita man ninyo, in less than a year, Makita ninyo, mga pulis naka-uniforme naa sa Senado, unsa
Ang pinupoint dito ni Mayor Baste, yung pagbaba raw sa pagkapangulo ng kanyang ama ay biglang nagbalikan yung mga drug lord dahil 6 na taon silang nalugi, parang ganun ang sinasabi niya kasi Bisaya eh. Tapos makikita naman daw niya ngayon sa Senado hearing, puro pulis yung mga involved sa mga droga na yan. Ito ang tinutumbok niya ngayon. Sa loob daw ng pag-upo ni PBBM, tumaas daw yung drug sa ating bansa. Tuloy natin.
issue? Sila'y gadula og droga. And what does this tell us? Ano yung mangguna? Presidente kay modiretso na lagi ko, di na ko muagi nga si Tambaloslos, si Ngani o kana si ang asawa si Liza Marcos.
Ito, yung sinasabi niya dito, yung sasabihin niya, didiretso na doon siya kay Pangulong BBM. Hindi na siya dadaan dito sa mga Tambaluslos, tapos doon sa kay First Lady, hindi na siya dadaan. Diretso na raw siya doon kay PBBM. Dahil siya man daw yung presidente. Dapat daw isang salita niya lang para sumunod lahat. Parang ganun ang pinupunto niya eh. Tuloy natin.
Naa na nandito na tayo lahat eh. Di na ko mo diretso ka, I will oh, diretso na ko, oh, diretso na ko. Oh, unsa pa man di ay tikatik pa ta nga Tambaloslos atong pasanginlan, si Juan Liza Marcos os. Kainanglan kung unsa kung an suda ning wala may mga Tagalog diri no, natay mga bisita, so I need to talk in Tagalog pa. Kailangan may pronouncement ka talaga kung ano yung nangyari, the previous administration that was successful, ang imuha na your responsibility nga ikaw yung nagpalit, you have to keep that up. Point.
Nakita na to, wala.
Papalo talaga kita.
Karon, kung wala, o kato mga bad elements, o kani mga utang, ina,
Eh, sana guys, kung medyo maingay. Sino-sino pumapasok, sino-sino dumadaan. Iharap po kaya ito sa mga kamera dito. <laughs>
Wala.
Wala pa kasi tayo sariling kwarto eh. Kaya medyo may mga pumapasok na hindi nila alam nagla-live tayo.
Hindi ko alam.
Wala yun. Ibalik yun. Puta ko ako ha. Kung ako, oh, durugista ko, drug lord ko, pila ka bilyon na wala, 6 years, putang ina, lugi na ko. Dili na ko makapaskwela sa akong mga kuwan sa laing nasod, putang ina. Wala, mubalik yun na kay mubawi na, negosyo na nila eh. Eh, ako ba pasangin lang na nimo? Mudagan kog Indonesia pag human ani. Dito ko magtago. Putang ina ni.
Kapag siya raw pinag-initan ng Pangulo, ay tatakas na lang daw siya papuntang Indonesia.
Ano po yun?
Tatakas na lang daw siya papuntang Indonesia.
Tinuod man na akong ginaingon. Tinuod man na. Mao bitaw dire. Ay na lang mo pangutana pero putang ina. Nga isa pa, okay. Let's move on, let's move on. Klaro man na, no? Those are very clear situations that we are seeing now. So, kaning droga manggod, para ana, and activities of the like, pag naa na sa gubot yun na imong lugar. Gubot yun na. Kung moingon na mga tao nga kaning mga di gusto mo dula og patas, ayaw maglaro ng patas ba? Siyempre, then everybody will think that it's okay. Dili man nimo badlungon, kinahanglan nimo badlungon nimo imong ay putang ina.
O karon. Okay, moving on. Kani medyo this is about Davao City. Naman tay, we have big ticket projects. So we have meron kami nitong modernization of Transpo, which is the bus system, and the waste to energy. That is what we want for Davao. And we cannot fund it. Kaya medyo expensive yan eh. Eh, the national government lang talaga yung may kaya dyan. But anyway, I have to cut the long story short because I cannot elaborate on this kasi medyo Davao to eh. We're talking about how it. But anyway, may instability kasi ngayon. So, Congress, ito, yung Vice President, ngayon, Senate, sila hindi na nagkakasundo. So, unsa man eh? You have, kung ikaw executive ba, daghan man ta, some of you here might be executives, and or you know some executives on how they handle things. You have every opportunity, power, and authority to fix what is broken. Kung unsay kinahanglan repair, pwede man na nimo ayuhon. Well, naa tay separation of powers. Na executive, may legislative, na judiciary. Pero unsa may pulos anang hierarchy nato? Kaya na magitay number 1, presidente, number 2, vice president. Oh. Unya karon mao nang modiretso ko sa iyaha kay di na lang yun nimo tarungon. Di mo na lang talaga ayusin. And this has been going for a year. Ano, nag-start na mga August eh. So almost a year. Kung executive ka, ambot tulog ka o wala ko kabalo.
Ayun niya mga bay. Ang tinawag niya si PBBM na tulok. Sa Tagalog, T-A-N-G-E. T-A-N-G. Tulok. Parang basta kayo na lang ang ano, parang ano, ta. Ayan.
Ang ano dito, ang pinupunya dito, Pangulo raw siya. Kaya dapat magsalita siya, ayusin niya para sumunod sa kanya lahat ng mga tambaluslos, yung mga nasa ibaba. Kasi mataas siya eh. Yun ang pinupunto dito ni Baste. Yun ang gusto niya, na magsalita lang siya, ayusin na lang niya para hindi na mag-away-away daw. Parang ganun. Nagsalita siya dahil hindi na raw niya matiis yung ginagawa sa kay Vice President, kapatid niya. Tapos yung nangyayari doon sa ICC na uusigin daw yung kanyang ama, si PRRD. Kaya yun, ngayon nagsalita na siya. Matindi yung mga binitiwan niya salita. Panoorin nyo na lang mga bay. Dito lang muna tayo. Salamat.